Good day mga ka-venture! For today's video, magpapalit tayo ng gulong gamit ang Beast Motorcycle Tire dahil magre-rescue ulit tayo ng mga pasahero na walang masakyan. At para huwag tayo maplatan sa biyahe, maglalagay ulit tayo ng Extreme One Tire Sealer para mahatid natin ang mga pasahero nang walang magiging problema sa ating mga gulong.
Ano problema?
Hindi, libreng sakay daw eh.
Ah, saan ka?
Arka ako eh.
Sa?
Arka.
Arka. Saan ko ba nakita yun?
Arka South.
Taguig, Taguig yun, F T I?
Oo.
F T I.
Oo.
Wala kang masakyan?
Kanina pa ako.
O, tara, halika. Ano oras papasok mo?
Kanina pa nga eh. <laughs> Alas otso eh.
Kanina pa? Alas otso?
Eh. forty-five minutes na yata ako rito. Wala nga akong C five Ayala eh. Ano ako, magbubuting pa ako tapos yun, F T I.
Ah, dalawang sakay.
Oo.
Ah, huwag kang mag-alala, gagawa natin ng paraan yan.
Ay, nako. Hirap.
Ano, okay ka na?
Okay na, thank you.
Saan ka ba nang galing?
Hindi, Kogyo pa ako eh.
Cogeo Antipolo?
<laughs> An oh, nagligaya ako tapos pagdating ng Ligaya, Rosario.
Eh, layo mo ah.
Yan, sasakay nga ako dito.
Oh. Ang
Pagka ano ron, sasakay pa ako ng tricycle. Papunta na dun sa site.
apat na sakay ba yun? Lima?
Oo.
Lima kasama tricycle.
Oh, lima kasama tricycle.
Ah, huwag kang mag-alala, sir. Makakarating ka sa trabaho mo.
Buti, nagkakaroon ka pa ng mga ganun, no? Medyo <laughs> mga free ride, free ride, no?
Ha?
Eh, yung trabaho mo rin.
Hindi kasi, ano, motorcycle taxi rider din ako, sir.
Mm-hmm.
Kaso, syempre, naglalaan tayo ng oras para sa, alam mo yun, share your blessing.
Ay, kawang gawa, ano?
Pangit naman yung puro pera-pera na lang.
<laughs> Ah, nga.
Ay, minsan magbabahagi din ng, ano, babahagi din ng blessing.
Ayun. Ano yan eh, galing sa amin. Ano, three sixty-six. O, iba-iba kasi yung apps ng mga bata eh. Isa, Joyride. Isa naman, Angkas.
Ay, ba't di ka nag-joyride ngayon?
<laughs> Medyo kapos eh.
Ha?
<laughs> Medyo kapos.
Ah, kapos.
<laughs>
Ah, ito yung mga pinupinturahan mo?
Oo, dyan sa building. Ayan, dyan na lang ako. <laughs> Kami. <laughs> Oh, maraming salamat. Diyos Lord. <laughs> Ka-blessing. <laughs> Thank you.
Ah, okay. You're welcome, sir. You're welcome.
Thank you, thank you. God bless you.
You're welcome po. Saan ka dyan naka-assign na building?
Five. Building five kami.
Building five?
Ah.
Sa dulo pa?
Ah.
Oh, yan. Sige, sir.
Sige. Thank you, thank you.
Baka malate ka.
Ingat, ingat. God bless.
You're welcome po.